Umpisa na natin mga kaaksyon ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko.
Kasama natin ngayong hapon si Miss L V Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List.
Napakaganda ngayon, partner ni Miss L B.
Miss Violet ngayon na araw na ito si Ma'am L V. Ngayon, Ma'am L V, isang lalaki sa Manito Albay ang mag-isa na lamang sa buhay at par- parang aso sa bodega na namumuhay. Ora mismong dumulog ang kanyang kamag-anak na si Rose Padilla sa ating tanggapan upang humingi ng tulong para sa kalagayan ni Tatay Ro- Rolando Bron. Ang ipinadalang panawagan, panoorin po natin ito.
Nata, dai ka na pwede magkarigos na talado? Pwede, kaya mo pa man magkarigos?
Makatindog ka, makalakaw ka pa?
Ayo, pero tatso, natumba ka ka.
Ay, maluya na talaga.
Resistensya.
Natumba ka. Kaya tang ano,
Ano daw, marami lamang ni Pinoy na
ngayon, ma ma mga tugang ko.
Apudan mo lugod si Pinoy. Tapos, kaistorya niya lugod sa talando.
Pudang ko tad, pudang ko tad daot. Bata dili ka pinakaturog, di kailangan maundi.
Kasama natin ngayon, partner, itong si Nanay Rose Padilla. Magandang hapon po sa inyo, Nay.
Hapon, Ma'am Rose.
Magandang hapon po, Madam Sir.
Napapaiyak na partner si Ma'am Rose.
Opo. Opo. So,
Kamusta na ngayon, ma'am, yung kalagayan ni Tatay Rolando?
Nakakaawa po talaga, sir.
Okay. Ano daw yung, uh, yung kwento? Maaari nyo bang maikwento sa amin?
Dati po, sir, ano, okay naman siya nung di pa siya nagkakasakit. Nasustento ng mga kapatid. Tapos, nung ngayon, December daw, saka yung nagkasakit, nagsimula yung sakit niya na, hindi na talaga siya makatayo, makabihis ng maayos. Kaya na lang doon sa, ano ng, abando ng bahay.
Mm-hmm. Okay.
Mm.
Ano daw yung sakit ni Tatay Rolando?
Sabi daw po, T B.
T B. So, ibig sabihin, ikaw na yung nag-aalaga kay Tatay Rolando?
Bali po, ako lang po ang pumupunta doon para tingnan-tingnan siya. Pero ang nag-aasikaso talaga sa akin, si Mama.
Okay. Paano yung...
Tapos tinatawagan namin yung mga kapatid.
Mm-hmm.
Kaya nga nag-post ako ng gano'n sa Facebook kasi naawa talaga ako.
Mm.
Kasi yung ibang kapatid nila, may dalawa siyang kapatid na isa Pipi, isa Pilay. Yung iba naman na kapatid nagtatrabaho, may mga pamilya na rin malayo na sa Maynila.
Okay. Kanino tong bodega na tinutuloy ni Tatay?
Bali po yung bahay na nahigaan niya ngayon, doon po yun sa may-ari ng resort, Valenzuela Resort.
Malapit ba ito sa bahay niyo, ma'am?
Opo, malapit lang po.
Paano yung, kunyari, kakain si Tatay Rolando?
Bali po, si Mama po ang naghahatid, tapos yung kapitbahay, nahatid ang pagkain doon.
Sino naman yung nagpapaligo sa kanya?
Ayaw nga po, di kaya naman ni Mama. Tapos ngayon, tinanong ko nga siya kung kaya maligo kasi papaliguan ko sana. Ayaw niya daw maligo. Kasi hindi niya na kaya.
mm-hmm. Nanay Rose, uh, etong si Tatay Rolando ay tiyuhin mo po.
Opo.
Opo. So, ikaw ay pamangkin.
Opo.
Uh, sino po yung kapatid ng ni Tatay Rolando sa mga magulang po ninyo?
Yung ano ko po, yung lulo ko. Yung lulo ko po, kapatid yung papa niya.
Ah, so, ma- So, hindi uh, pa- pamangkin. Magpinsan po kayo ni Tatay Rolando.
Opo.
So, hindi po kayo pamangkin. Opo. Magpinsan buo po kayo.
Kaso tawag ko na lang po sa kanya, Tata Lando.
Opo, Tata Lando, pero uh, mag-first cousin po kayo dahil yung, yung tatay niya at tatay mo po ay, yung lolo niyo po at tatay niya magkapatid.
Opo, mag-first cousin ka. Di, yung lolo ko po.
Tama. So, kayo po ay uh, magpinsan.
Bali, magpinsan.
Opo. So, bali ikaw po, Rose, ang inaasahan po nitong si Tatay Rolando.
Opo.
Bakit po gano'n na lang po yung binibigay niyo pong oras, panahon, kahit po ay, kumbaga, second consanguinity na, no po.
Kasi po, ano,
So, yung mga anak po ni Tatay Rolando, asan po ito?
wala naman po siya, madam na anak.
Ah, wala po siyang anak, wala din po siyang asawa.
Wala siyang asawa. Wala.
So, mag-isa lang po talaga siya sa buhay.
Dati po, nagkaasawa siya, kaso iniwanan siya.
Iniwan po siya ng una niyang naging asawa.
Opo.
So, bakit gano'n na lang po, Nanay Rose, yung pag-aalaga niyo po kay Tatay Rolando?
Kasi po, ano, wala naman po talaga silang pinag-aralan. Kumbaga, maano, hirap talaga.
Opo, aside po sa wala pong naabot sa or natapos ng pag-aaral, wala din pong ibang aasikaso.
Opo.
So bilang kayo po, alam niyo po na talagang relatives niyo, kayo po yung nagbigay ng oras at panahon.
Opo. Opo.
Opo.
Para maano naman sila ng iba namin mga pinsan, mga kakilala
Mm-mm.
Opo.
niya.
Nababanggit niyo po, Nanay Rose, na meron po siyang dating asawa.
Opo.
Ano po yung nangyari dito po sa kanila?
Hindi daw po sila magkasundo kasi naghanap ng ibang lalaki.
Ah, so hindi nagkasundo dahil nag-aganap ng ibang babae, ay lalaki, itong asawa niya dati. Kasal po siya.
Hindi po.
Ay, hindi. So, naging ka-live-in partner.
Live-in partner.
Opo.
Da- dati nanay, ano po yung trabaho ni Tatay Rolando?
Dati po, nagkakarpintero siya po. Tapos nag-ano lang po siyang talahib.
Talahib.
Opo.
Nung iniwan ba siya ng dati?
Nakiki ano ng niyog. Doon lang po.
Okay, nung dati, yung dating asawa niya, ma'am, nung iniwan siya, talagang may meron na siyang nararamdaman noon na sakit.
Wala naman. Wala pa naman po.
So, patuloy pa rin sa paghahanap buhay itong si Tatay Rolando, masipag.
Opo.
Nung nagkaroon na po siya ng karamdaman, doon na po talaga siya na, uh, napipirmi, doon po sa bodegang ito.
Wala na. Parang, opo.
Mm-hmm. Opo. So, ngayon po, naandito ka, sino po yung tumitingin ngayon kay Tatay Rolando?
Gusto ko po sana siyang maipagamot, madam, para makarecover naman po siya sa sakit niya.
Opo. Mm-hmm.
Saka matulungan niya pa yung isang kapatid niyang pipi.
Meron siyang kapatid pang pipi.
Isang P W D partner.
Saan naman po ito nakatira?
Nakatira po siya, madam, sa bundok. Nagtsatsaga na lang siya kubo-kubong bahay.
So, magkalayo po sila ng tinitirahan.
Opo, magkakalayo po sila.
Paano po ito si Tatay Rolando pag nag, naliligo
Si yung si, si Tata Lando po, nung ma, malakas pa po siya, bumaba po siya ng ano, opo, para po doon sa amin makitira, doon sa pinsan ko.
ng bundok para dyan? Mm-hmm, mm-hmm.
Kumbaga, kung saan siya gusto niya matulog, doon siya.
Paano po yung pagpaligo?
Nung nagkaramdam na po siya na,
Pagpaligo po ni Tatay, paano ngayon? Pagpaligo, pagdumi.
doon lang po siya, naiga niya doon. Kung mayroon po siyang hawakan, doon na lang po siya umiihi, tumatawag.
So, hindi po siya naliligo.
Hindi po.
Opo.
So,
Ayaw naman po mo na magpaligo sa amin, nahiya daw siya.
Pero gusto po sana nyo
ano yung,
Opo.
napaliguan. Mm-hmm.
ano yung, kuya, yung dahilan kung bakit umabot sa point na kailangan mo nang i-post tong yung kalagayan ni Tatay Rolando?
Ano po, si gusto ko po talaga siya maipagamot kasi mahina ng pagkain niya. Ano na daw yung pagtingin niya po mga madam, mahina na yung paningin niya.
Mahina na yung paningin. Yung pagkain pala ni Tatay Rolando po, paano, Nay?
Binibigyan po ng mama ko, saka yung mga kapitbahay, binibigyan na lang po siya.
Mm, so umaasa na lang po sa pabigay-bigay.
Opo, umasa po siya sa bigay.
Opo. So ang gusto niyo po,
Mayroon naman po siya doon sa amin na kapatid na isa, na lalaki. Kaso pilay din po. Wala din trabaho.
oh yun. So yung kapatid niya, yung isa pipi, yung isa naman pilay, tapos si tatay merong karamdaman.
May rin sakit.
Ay, naku naman. <laughs> Opo.
Kaya nga po naawa talaga ako. Kaya sabi ko, ako na lang gagawa ng paraan para maano ng tao.
Opo, napakabuti po niyo, Nay, dahil kayo na po yung gumawa ng paraan para naman sa maliit na paraan na iniisip niyo po ay, pero hindi po yun napakaliit na yan, no? Napakalaki din po yun kasi lahat ginawa niyo po para makarating po ito sa amin.
Opo.
At ang gusto niyo po, mapagamot si tatay.
Opo.
Opo. So dahil dyan, uh, sa kailangan po ninyo na mapatingnan sa doktor, eto kasama natin ngayon si Miss L B Sedeño, ang uh, coordinator ng Ako Bicol Party List.
Yes po, nanay. May tanong lang ako ha. Curious lang kasi habang pinapakinggan ko yung pag-uusap ninyo. Ano po yung sakit ni tatay?
Dati po, T B daw, madam.
Dati may T B. So, napatingnan ba siya sa R H U?
Hindi naman po, ma'am. Hanggang sa check-up daw, check-up lang.
Paano po niyo nalaman na may T B? Saan daw po nagpa-check up?
Sa dati, sa Manito lang.
Sa Manito. Ibig sabihin po, kung nagpa-check up siya sa Manito, meron pong gamot na binibigay ang R H U for six months yun.
Opo.
Natapos po ba?
Meron pong, andyan po, pinicturean ko po yung ano niya.
Natapos po yung gamutan niya ng six months?
Hindi naman po. Kasi hindi na po siya nakaka, mahina na po yung kita niya.
Hindi po natapos. So, hindi. What I mean po, kasi pagka in-endorse po sa R H U yung sakit na T B, uh, libre po ang gamutan niyan for six months. May monitoring po ang B H W sa barangay nila.
O, siguro, Miss L B, ang bina, oo, ang siguro ang binabanggit ni Nanay Rose, posibleng nabigyan ng gamot, kaya lang dahil walang umasikaso, walang nagre-remind, wala din nabigay
Nagagawa ba ng barangay nila yon?
Po, ma'am.
ng tubig dahil mahina na yung matanda, hindi na talaga na ipagpatuloy.
Opo.
Kailan po nag-start na may T B si tatay?
Nung, ngayon lang po daw mga December, hindi na siya mag-aakyat.
December. Ibig sabihin po wala pang six months.
Opo.
Kung ngayon lang siya nag-start ng December, nagkaroon ng T B.
Yung last check-up niya po, ma'am, resita ng Doctor June.
Mm-mm.
Ah, ibig sabihin nung June po siya unang nagpa-check up o nung last check up.
Hindi, last na check, last po, last, ultimo po yung last na check up.
Ah, last June po yung last check up niya. Ibig sabihin po nung January siya nag-start mag-, mag-, maggamot ng T B.
Opo.
So June natapos. Ibig sabihin po, nanay, hindi ba siya na-endorse sa higher hospital ng R H U?
Opo.
O, ganito ba ang gagawin natin ha para mapagamot si tatay at nang makumpirma din namin talaga kung totoong T B yung sakit niya or kung ano man yung diagnosis sa kanya, balik po kayo ng R H U. Babalik kayo ng R H U ng Manito, magpapa-endorse po kayo sa B R H M C.
Opo.
I-endorse kayo sa T B D A T S para po malaman natin, gagawin natin yung series of tests, sputum, uh, x-ray, para malaman kung T B talaga yung sakit niya or, or kung ano man yun, kung may pneumonia, kung whatever na sakit na meron si tatay.
Opo. Opo.
Yun po ang kailangan natin unang gawin, nanay ha. Padala tayo sa R H U, pa-check upan si tatay, pa-refer sa B R H M C. Pagdating po ng B R H M C, lahat po ng gastusin, lahat po ng kailangan test, libre po, ililibre namin kayo.
Opo.
Si Kong Zaldy po at si Kong Jill, ang Ako Bicol Party List, naglagay po ng pinakamalaking fund sa B R H M C para wala kayong babayaran.
Opo, madam. Salamat po.
Okay po.
Ayun.
Opo, madam.
Ayun.
Salamat.
So, Nanay Rose, tulad po ng nabanggit po ni Ma'am L B, kukuha lang po kayo ng referral, referral galing po sa L G U ng Manito, R H U ng Manito. Then, once na meron na po kayo, pupunta na po tayo sa B R H M C.
B R H M C.
Opo, opo.
Magpapa-check up, sagot po ng Ako Bicol Party List yung check up, yung gamot, at kung ano pa po yung makitang sakit na ma-diagnose po ng doktor, sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List.
Opo, madam. Opo, salamat po.
Ganyan po tumulong na yung Ako Bicol Party List. Ano po yung nararamdaman niyo po ngayon na,
Maraming salamat. May pag-asa po, sir. Sana matupad talaga po.
eto Nay, wala pong ipinapangako si Miss L B na hindi po natutupad, Nay. Ang gagawin niyo na lang po ay umpisan niyo na.
Salamat po, madam. Yes po.
Actually, naumpisan niyo na, Nay, dahil naidulog niyo na po ito sa amin. So, yun na lang po, referral from the R H U, then eto na po, Nay. Tuloy-tuloy na po yan.
Bukas po, madam, pag di ako nakasama sa work, dalhin ko na po siya doon. Kasi mag-aarkila naman akong tricycle kasi malayo din po.
Opo. So, wag po kayong mag-alala, Nay. Ano? Nasa magkano naman po yung pagre-rent po ng, ng tricycle?
two hundred po.
Hindi, Miss Remy.
two hundred. Pero ito, merong kasagutan na naman si Miss L B.
Miss Ren, ay, ma'am, hindi po niyo problema ang sasakyan, ha?
Si Ma'am L B.
Opo, opo.
Meron pong service ang mga R H U, pwede niyo pong hiramin yon.
Opo. Opo.
Tawagan niyo po yung barangay captain sa lugar ninyo, sila po ang mismo ang magdadala kasama ang B H W.
Opo, madam.
Yun po ang trabaho nila.
Salamat. Opo.
Ayun.
Bigyan niyo sila ng trabaho.
Ayun. Salamat po, madam.
Bigyan niyo po sila ng trabaho, Nay. Pero pag hindi pa rin po sila gumawa ng paraan, kami po yung susundo po kay tatay. Opo, para po ay madala po ito sa R H U at dire-diretso po sa ospital. Meron po kaming ambulansya, Nay.
Opo. Opo.
Yan.
Okay. At ito, partner,
Salamat, maraming salamat po, madam.
Meron ka pa po, Nay, na problema?
Na,
Hindi na, Nay. Nasolusyonan na po?
nasolusyon na na.
Ayun, yung luha na yan ay dala po ng kasiyahan.
nasolusyonan na po, madam. Salamat po. Maraming maraming salamat po kasi matutulungan niyo na po yung pinsan.
At ito, partner, Ma'am L B, uh, Ma'am Rose, at bukod sa matanggap niyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, ito, tanggapin niyo, ma'am, ang grocery pack mula sa aming program.
Ayan po, Nanay, grocery packs para po ay makonsumo po ni Tatay Rolando.
At uh, syempre, Nay, uh, kayo din po, alam po namin na talagang gusto niyo pong tumulong mabigyan ng pagkain ito pong si Tatay Rolando.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Natutulong sa aking team.
At Nanay Rose, eto pa, magpapadala po kami agad ng aming team para bisitahin po ng personal eto pong si Tatay Rolando at makita ang kalagayan niya at malaman kung ano po ang kailangan niya na maaari po naming maibigay pa.
Po. Oh, maraming salamat po.
Ayan, so ibig sabihin po, Nanay, hindi pa po nagtatapos ang aming tulong dito po para kay Tatay Rolando. Dire-diretso po yan hanggang po makapagamot or at gumaling po itong si Tatay Rolando.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyo.